Okay, ah, magandang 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 umaga po sa lahat. Okay, at sa mga manonood ngayon, magre-replay, magandang umaga sa inyo, magandang araw, magandang gabi. Shout out po sa inyo lahat. Okay, ah, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel ko, paki-subscribe naman po ang ating munting YouTube channel. At paki-like na rin po ang ating page na R R seven three one Moto Online Shop para sa mga kailangan po ng spare, spare parts ng K L X, puro presyong pangmasa po. At paki-like din na aking isang F B page na Ralph seven three one. At paki-follow ako sa aking main account na R R P Perez. Okay, at may nag-message na naman sa ating ating followers, subscribers. At uh, tatanungin, ah, sagutin natin yung tanong ni sir. Uh, uh, nag-P M siya, sabi niya, Sir, pag po ba naka sixty-three millimeter bore ang ating K L X one fifty o kaya kahit one forty, ay one liter pa rin daw ba ang engine oil nilalagay? Sa totoo lang po, uh, hindi mo talaga one liter ang K L X, nine fifty lang po. Pero ayos na rin po one liter kasi mag, kaysa magbawas ka pa ng fifty milliliters o seventy, depende kung nagpalit ka ng oil filter. Eh, mas mainam kasi kung one liter na, diretso salin na, kaysa naman po yung one point three milliliters o one thousand three hundred, ah, three hundred milliliters tinuturo ng iba na mali po. At saka nasa manual mali. As, uh, may vlog din po ako dyan, pati yung dipstick na reveal ko mali. Kaya kung susundin nyo po yun, kikita yung mga pagawaan tulad ng kasa, yung ano, masisira yung motor nyo. Kataga. So, punta tayo sa K L X. Ito, ipaliliwanag ko lang po. Ang tanong ni sir, pag ito naka sixty-three millimeter bore po ito. Pag naka sixty-three millimeter bore daw ba ay one liter pa rin ang langis? Ah, pinaka sasabihin ko lang po, ah, oo, one liter pa rin dahil ito pa rin yung engine, ito yung crankcase. Yung crankcase, andyan na oil. Diyan na naka-store ang oil. Kaya pag binasa po natin ng dipstick, doon siya kumukuha ng basa, yung pinaka-reading. Tulad po sa ibang sasakyan, kunyari sa Toyota, sa kotse, meron pong one point three tsaka one point five. Ibig sabihin, mas malaki piston ng one point three. Mas malaki piston ng one point three sa, ay, one point five sa one point three. Mas malaki one point five. Pero parehas pa rin po ang oil capacity o engine oil capacity. Kasi lumaki bore mo, hindi naman po mababago. Dito po naka-store ang langis. Wala po dito. Hindi po dito nakalagay ang langis. Tatandaan nyo. Diyan po naka-store. Sa ilalim. Ang langis po, may dinadaanan dito ng tubo paakyat sa head. So wala pong epekto kahit lakihin nyo yung bore, kahit gaano kalaki. Dahil hindi naman po naka-store dito yung, yung langis. Nandito po sa ilalim.
Kahit po sixty-six millimeter pa ilagay nyo, parehas pa rin po ng engine oil capacity. Uh, pag sumobra naman kayo ng engine oil, tulad ng sinasabi ng iba, one point three milliliters, dyan na po simu-, sisimula yung mga tumatagas po dyan sa base gasket. Yung dito, yung mga o-ring na yan, tatagas siya yan sa may tensioner, starter, ah, yung mga gasket po dyan, tumatagas. Doon na po kikita yung pagawaan, di ba? Sa Sunday po, uh, magpa-practice kami sa Palayan. Palayan City, Palayan City, Nueva Ecija. Baka po may pupunta ron na tropa natin mga K L X ito ng dirt bike. Pwede po tayo magkita-kita puro sa Sunday afternoon. Okay, at malapit na po karera sa Palayan, so masarap mag-practice po sa this coming Sunday. Dahil siguradong marami pong darating na mga riders na magpa-practice dito sa Nueva Ecija. Dahil before race, i-close na po yung racetrack dahil i-repair po yun. So, magpakasawa na tayo sa pag-practice. Sa mga hindi naman maglalaro, pwede po mag-practice. Minsan mahal din po yung entrance. Ako, hindi ko pa alam kung kaya pa ng katawan ko. Matagal po nakabakante. Kailangan mo na ma-recall nung ano. Dalawang K L X lang po ang gagamitin namin. Ayan, J Y C. Eh, isang K L X namin na vulcanized na rin po. Na-flat po ito. Pinalitan namin ng inner tube. Ayan, kambal po yan. Kaya pa nakikita niyo po sa vlog. Ayan, parehas po yan. Kakambal. May dalawa rin po kaming Y C. Kami magkapatid. Tigisa po kami palagi. Ayan, K L X ko. Ito, makakapansin niyo na naman ba't walang tambucho. At hindi ko muna po kinakabit. Tulad po nito, may dumating na naman tambucho galing Indonesia. Isusukat po namin yan. Marami po tayo paparating na tambucho o open muffler. Kung o-order po kayo, kung o-order po kayo, P M lang po kayo sa R R seven three one Moto Online Shop. Available po today is yung F M F lang. Puro F M F po. Sa mga naghahanap po ng Creed, uh, wala pa po tayo, wala na pong available na Creed. Wala na po supplier, na wala na po yung Indonesian supplier. So kung magkakaroon po ulit, magbebenta ako. Pero focus muna po tayo kung ano yung mga available na makukuha natin na maibebenta po natin ng presyong pangmasa. Ah, local, local price po dito sa Pilipinas. Ah. Yung nagtatanong po sa mga tambucho, hindi ko po, hindi ko po gawa ito. Galing po Indonesia ito. Kararating na din kahapon ito, galing Indonesia. Mayroon pa rin sa loob. Yung isa na sukat na po namin na test fit na.
Kaya lahat po ng muffler ang gagawin namin bago ibenta, susukatin na po lahat dito. Ayoko pong magka-problema, para kung may problema sa fitment, hindi ko na po ibebenta dito. Para napakamahal din po ng shipping. Biruin nyo ang Luzon to Mindanao, naabot ng three fifty. Pag malaki-laki kahon mo, minsan five hundred pa sinisingil. Kaya pinaliliit ko pong pilit yung kahon para bumaba yung shipping fee. Yung Visayas naman po, three, inaabot ng three hundred. Ang shipping three hundred plus. Pag Luzon to Luzon po, three hundred din or less than three hundred. Ganun po inaabot. Eh marami ko paparating na tambuchong yan mga siguro. Hanggang December mag-i-stock po ako ng marami para po magkaroon lahat. At sa may mga kailangan pa po ng pyesa ng K L X, marami pa po tayo. P M lang kayo sa page ko. Ah, shout out po sa ating viewer. Maraming salamat po sir sa pagbisita. Marami po tayong parts, engine parts, marami. Tsaka ano, ang wala lang po tayo yung hinahanap pa, mga gulong, rim. Kaya hindi po ako nagbebenta ng gulong. Eh, napakabigat po niyan. Magkano shipping, baka mamaya yung halaga ng shipping tsaka ng isang gulong, magkahalos parehas na ho. Kaya mahal. Kaya mas mura po sa Shopee na lang kayo kukuha ng gulong. Basta may kailangan kayo pyesa ng K L X, P M na po sa page. Kailangan po ng tulong. Pag gusto nyo rin po ng ganitong live video na reaction video, may katanungan kayo, P M nyo lang po ako sa main account ko o sa, sa page ko. At sasagutin po natin dito yan. Sorry. Mas mainam po dito. Ah, naka-live tayo, matututo iba, di ba? Ma-, malawak pag nag-share ako, maraming nakakapanood, di ba? Malalaman nila. Ah, paano at hanggang dito na lang po ating live at maraming salamat po. Good morning po sa lahat. Magandang araw. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe na po ulit. Pa-click ang subscribe button at notification bell. Maraming salamat po.